Hello guys, Arlan here. So ngayon, gagawa tayo ng headlight ng sasakyan, no? So ano muna tayo, POV muna tayo. So ayan. Ito gagamitan natin ng impact driver kasi kailangan eh. So nilagay ko yung aking GoPro sa head. So ginamitan ko lang ng cup, no? So ayan. Kasi gumiginaw na, bulag yung aking sasakyan eh. So ayan. <clears throat> Walang ligo pa. So ito kasi ang kailangan dito pag itong sasakyan ganito, ito kasing Ford F-150, nandito ang, ay, ngayon naman hindi siya kasya. Kasi ito guys, oh, kailangan ko tanggalin to eh. Yan. So ngayon parang ano to, maliit naman siya. Sobrahan ng liit. So ngayon 11, bali inabot ng bahay. So ito na guys, pinalitan natin ng driver set. Ito yung nabili ko pala sa Home Hardware. Ito yung nabili kong set na yun. So tingnan natin. Ayun. So kasya siya, ibig sabihin 5 point, okay. So ganun ang style naman natin gagawin, no? So kukunin ko na naman yung susi. Ano ba yan? Pabalik-balik tayo. <laughs> Sasakyan pag owner kayo kasi hindi nyo pwedeng iasa lahat sa mekaniko. Mauubos ang pera nyo. Lalo itong pag-own ng truck. Actually, wala pa akong ginagastos masyado rito. Gulong pa lang. Wala pa siyang sira ba? Kasi nabili natin ng bago to eh. Tsaka ano na rin to, ang maganda rito, bayad na rin. Kaya ano na tayo, ayos na. At to, tanggalin natin na. Okay. We'll see. Kasi maginaw na sa tenga eh. Ayun. Ayun, ayun. So, yan ang kailangan natin. Kaya bumili talaga ako nito eh. Tapos yung tread ng sasakyan ko, palitan na ito eh. Next year. So next winter, palit na tayo ng gulong. Kasi all season to eh. Pang 3 years na ito. Hindi ko na pinapaabot sa ano yan eh. Oh. Kaya ano ako sa maintenance. So nandito yon. Ito, tapos babaklasin natin to guys. Oh, ito. Yung retainer na to. So ikot lang natin yan. Yan.
In case na magpalit lang kayo ng ilaw, di ba? So ilagay nyo dyan dyan. Huh, kaya pa ang lamig. So yung ilaw na yan is nandito. Ito. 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 Ayan guys. Ito na yan, oh. Natanggal ko na. Oh, ito na yung ating natanggal. No? So papalitan natin yan. So yun guys, naibalik na natin, no, yung ano, tingnan natin yung ilaw. So okay na yung ilaw natin. So babalik na natin sa dati. Pagpalit ng ano. Yan. Grabe, tulo na naman sipon. Dito ang ano palagi, pag maginaw, tulo sipon mo eh. Ito yung garbage natin, oh. Tapon natin yung mga laman. Wala si Sebastian eh. Laro ng basketball sa Millennium. Ayan. So yun guys, hanggang dito lang yung ating vlog. Tulo na naman sipon natin. Bye for now. See you next time. Please like and share guys, and pa-follow na rin. Buhay Canada.